Ayan, so for today's video mga lord guys, ang aga pala namin gumising kanina ng aking baby. So ang baby ko pala, ako pala ay palaging gising sa madaling araw. So ayan mga lord guys, gising na pala ang aking baby ng 5, ay mga ano pa 6. Kasi nga ay kailangan ko siyang gisingin at maligo kasi siya ng maaga bago umalis ang kanyang ama. Kasi nga mga lord guys, kailangan ko ang asawa ko pag naliligo yan kasi para hindi naman ako mahihirapan. Minsan kasi mga lord guys, pag nandyan si mister ay maliguan ko siya ng maayos at manudludan ko yung likod niya. Kaya mahirap kasi mga lord guys pag ako lang ang nagliligo sa aking sanggol kasi nga minsan ay umiyak na yan siya minsan, at minsan nga ay yung matagal huminga, ano ba yung tawag dun? Tawag sa amin nun yung luom. <laughs> Ayan, may ugali yan siya na ganyan mga lord guys. Minsan din pag nandyan si mister, minsan masarap yung ligo niya, hindi siya umiiyak. Kaya minsan mga lord guys, ako pag nagligo ako sa kanya, natatakot na ako magpaligo sa kanya kasi nga minsan nung umiyak siya na pinaliguan namin ng aking anak na si Damulski, umiyak ba naman siya mga lord guys? At grabing ano niya, matagal <laughs> siya umiyak, kaya natakot na ako nun. Kaya mula nun mga lord guys, pinapaliguan ko siya pag nandyan yung dada niya. Kaya bago pumasok si Mr. mga lord guys, nililiguan muna namin yan siya. So ayan mga lord guys, nagpataghoy-taghoy, mahilig yan siya magtaghoy, lalo na pag siya ay dumumi. So ayan mga lord guys, pagkatapos pala namin yan dyan, ay ako naman ay nag-asikaso naman sa aming tindahan.
Ano pa?
Higa daw para makadami. Wag na kay ano daw. Nagsuay siya sa busog. Ligo na naman siya.
Sapatos tayo, prepare.
Tanda ha. Hello. Dado. Video ko.
So, yung aming baby, gising na siya, kanina pa siya naligo. Tulog na tulog kasi naligo siya kanina. Mga mag-7 pa. 7 na yata yun. Parang ano, pagod na pagod na pinaliguan. Sarap ng tulog. <clears throat> Good morning. Tulog na tulog ang aking baby. Good morning. So habang nagpadighay ako sa aming munting sanggol mga lod guys, so ayan naman ang aking panganay. So ayan mga lod guys, nakakatulong talaga siya sa akin. Ayan. Ayan o, naglilinis siya, nagwawalis.